Ang bigat, mga kabayan. Ang bigat. Wala pang laman to ha. Paano kung may laman na? So, bababa mga kabayan. Good morning. So, pasado alas onse na po ng umaga dito po sa Jeddah, Saudi Arabia. Nandito pa ako sa taas namin, sa seventh floor ng aming apartment. Ayan. Bababa tayo. Bibili po ako ng gas, ng ano, ng tangke. Kasi naubusan na kami. Para makapagluto.
Ayan, sira ko lang seventh floor na elevator. Paano kaya ito? Oh my God.
Ayan. Ang bigat, mga kabayan. Ang bigat. Wala pang laman to ha. Paano kung may laman na? So, bababa pa, baba pa ako ng... Aray! Diyos ko. Aray, aray. Bigat! Ang bigat, mga kabayan. Paano lang pag may laman mamaya? Makakaya kaya ng kabayan niyo. Laban lang, laban lang kabayan. Dapat dahan-dahan ako kasi baka may magising. Ayan. Puro mga rooms yan. Mga empleyado. Baka magising sila. Ay, ay. Ang bigat. Tahimik kasi tulog ang iba na sa work. Ayan. So mga kabayan, nandito na po ako sa sixth floor. So far, gumagana naman ang elevator dito. So, bye-bye. See you later.